Dahil na-miss kong kumain ito, gagawa tayo. Pero, espesyal! Wow! Ube turon! Ito ang aking mga sangkap! Lumpia wrapper, saging na saba, ube, asukal, harina. Tara, samahan niyo ko. Magbalot na tayo ng turon na saging na may ube. Special! Lagyan natin ng asukal ang saging at ilagay natin ito sa lumpia wrapper. Lagyan naman natin ng ube special ang saging na saba. Lalong mapapasarap ng ube ang ating turon saging. Lagyan natin ulit ng saba ang ube. Balutin na nga natin ng lumpia wrapper ang saging na saba na may ube. Balot ulit tayo ng turon. Maglagay ng lumpia wrapper, lagyan ng saging at lagyan ng ube special at lagyan uli ng saging at ibalot ito sa ating lumpia wrapper. Nakakadalawa na tayong turon na nagawa. Tapos natin balutin ang ube turon. Nakailan kaya tayo? Dahil nabalot na natin ang ating ube turon, kailangan na natin itong iprito. Maglagay na tayo ng mantika para iprito na ang ube turon. Pag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang turon. Hintayin lang natin mag golden brown ang kabilang side bago ito baliktarin. Kapag nag golden brown na ang kabilang side, pwede na natin itong baliktarin. Lagyan na natin ito ng asukal at hintayin itong matunaw para dumikit sa ating turon. Saktong asukal lang ang aking inilagay para saktong tamis lang din. Baliktarin uli natin ang ating turon para matunaw naman ang asukal na nasa ibabaw. Bukod sa ube turon, masarap din gawin ang turon na may langka. Pag natunaw na ang asukal, hayaan itong dumikit sa ating turon. Makalipas ang mahabang panahon, luto na rin sa wakas ang ating ube turon. Siguradong mag-i-enjoy akong kumain ng ube turon. Kaya, umpisa na natin ang tikiman time na. Maglagay na tayo sa ating platito. Kahit mainit pa yan, talo-talo na. Ang unang subo, syempre, sa akin. Oh, di ba? Napaso ako. Eh, yung pangalawang subo, kanino pa ba? Syempre, sa akin pa rin. Kaya kung ikaw, nagustuhan mo ang bidyong ito, mag-subscribe ka na para updated ka lagi kapag may bago kong video. Etong huling subo ko, sigurado na ako, para sa inyo talaga to. Kaya eto, nabusog na ako.